Ate, ang baon po. Dakotin mo, Ate. Sige, Ate. Dakot siya. Sige, Ate. Dalawang kamay. Lakihan mo, lakihan mo. Yung pinakamalaki, ha? Sige, lakihan mo. Daglagan mo ka, daglagan mo. Salamat, Ate. Sige po. Hello po. Baon po baon. Dakot po siya. Marami! Dakot po! Marami ka! Di! Lakihan mo, lakihan mo. Alay. Dalawang kamay, malaki! Gano'n o, Bec? Gano'n o? Sige. dami! Oh my God! Nakakatuwa naman. Opo. Yan! Oh, oh. Yeah. oh. sige. <laughs> Tadi hati kau tadi segi. Tadi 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 kau hati tadi. Welcome. Bye, Bye Bagi ingat, ya. Ah. Ya ah. bless po.